Pag-usapan natin ngayon ang Antichrist. Isa po itong person na hindi na po nating aabutan mga born-again Christians. Dahil bago pa po ito lumantad o lumabas, dadagitin na po tayo ng Panginoong Hesukristo. At uh, ano ba yung mga katangian nitong Antikristong ito? Meron po akong ilang points dito. Actually, wala po akong kodiko. Ayon lang po ito sa mga napag-aralan ko. Uh, akin lang po itong hihimay-himayin at ibabahagi sa inyo habang ako po'y nagkakape, nag-aalmusal. Ano, sayang naman po kasi yung time pag hindi ako magre-record, lalo na po talagang kaninang habang ako ay uh, uh, gumagawa ng breakfast ko, ako po ay talaga pong uh, nandito na po sa aking uh, puso at isipan itong gagawin kong vlog tungkol sa Antikristo. Ang Antikristo po ay isa pong very popular na laman ngayon ng social media. Particular nga po dito sa ating favorite platform, ang YouTube. Dahil alam po ba ninyo, dahil uh, nase-sense na po ng maraming mga mananampalataya ngayon, mga born-again Christians, na malapit na pong maitayo ang Third Temple. Dahil ito po nga, ne, yung kaguluhan na yan ne, sa Israel, ne, yan po ang magiging daan o tulay upang lumantad na ang man of lawlessness. Okay. Ano-ano po ba ang mga katangian ng Antikristo? Ngayon po ay nalig- naligtas na, tumanggap na tayo kay Jesus, at aalisin po tayo ni Jesus dito sa mundong ibabaw na ito pagdating ng tribulation, sapagkat naglagak na nga po tayo ng pananampalataya sa Kanya. Hindi niya tayo papayagan na sumuong dito sa Great Tribulation o sa tribulation man na yan. Kasi yung first three and a half years tribulation, then the second half is Great Tribulation. Overall, that's ano, seven years. Kaya sabi ko po sa inyo, ang Antikristo po, paglantad nito, biglaan siyang lalantad. Biglaang lalantad. Pag na-rapture na po tayong mga believers, bigla siyang lalantad. Siya po ay, number one point natin, magiging pinakasikat na tao sa kasaysayan ng mundo. Siyempre, ang pinakasikat po si Jesus. Pero hindi natin ile-level si Jesus doon. Doon sa Antikristo. Ibig sabihin, among sa mga naging famous na mga tao sa mundo, like sabihin na po natin sa panahon natin ngayon, medyo, medyo may pagka-rock and roll po kasi ako, eh, no? May pagka-rock and roller ako, no? Sabihin na po natin na Ikumpara mo kay Elvis, pagsamasamahin mo man ang kasikatan nitong si Elvis, ng Beatles, ni Janis Joplin, ng Carpenters, ng Bee Gees, ni Nora Aunor, sino pa? Yung mga sikat na artista ngayon dito, pagsamasamahin mo man, Taylor Swift, pagsamasamahin mo man yung mga kasikatan nila, wala man lang po sa kalahati doon sa kasikatan ng Antikristo. So, number one point natin, siya po ang magiging pinakasikat na tao na nabuhay sa mundo. Pero siyempre hindi natin kinukumpara kay Jesus sapagkat si Jesus po, ibang klase po yung pagpunta niya sapagkat siya ay Diyos. I mean, doon sa mga ordinaryong tao na ipinanganak sa mundo, ang pinakasikat ay ang Antikristo. Pero sad to say, actually happy to say, not sad to say, sad to say para doon sa mga maiiwan, makikilala nila ito. Pero tayo mga born-again Christians, na-rapture na tayo, hindi na po natin siya makikilala. Pero alam po natin yung kanyang katangian. Number one, siya po ang pinakasikat na taong mabubuhay sa mundo. Among, no, sa mga ipinanganak ng natural cause. Pangalawa, siya po ang magiging pinakamasamang tao sa kasaysayan ng mundo. Pagsamasamahin mo man si Stalin, sabi ng isang magaling na theologian na si Doctor David Jeremiah, which is my favorite. I hope i-consider niyo pong mag-subscribe kay Doctor David Jeremiah. Paborito ko po yun, okay? Ah, pagsama-samahin mo man daw si Hitler, si Stalin, Napoleon, sino pa? Lahat ng mga uh, naging mga masasamang mga tao, si Herodes man, o yung mga masasamang Assyrian dati, na pag, pagsamasamahin mo na sila, wala pa po sa kalahati doon sa taglay ng kasamaan ng Antikristo. Kaya sabi ko po sa inyo, huwag niyong pangarapin na maiwan dito. Kaya while there is yet time, still time rather, receive Jesus as your very own personal Lord and Savior. Para bago dumating si tribulation, at least na-rapture na po tayo. Hindi po ba? Okay. Pangatlong katangian, siya po ang magiging pinaka-charming na tao. Ibig sabihin, pag sinabi mong charming, malakas ang karisma nito sa mga tao. Kayang-kaya kanyang paikutin sa konting laway lang. Ibig sabihin, sa konting salita lang. Kayang-kaya kanyang paikutin. Amen? Kayang-kaya kanyang i-control. Pang-apat, taglay niya ang kapangyarihan ni Satanas. Okay. Ang Antikristo po, yung first three and a half years, charming siya. Punong-puno siya ng charm, ng karisma. Pero doon sa Kalagitnaan nito, pupunta po siya sa third temple at itatanghal niya ang ano, sarili niya bilang Diyos. Kalapastanganang walang pangalawa, abomination of desolation. Yan ang tawag ng Bible diyan. Kaya si Antikristo po, dahil dun sa ginawa niyang yun dun sa temple, pasok na po yung Great Tribulation. Puot ng Diyos sa mundo. Yan po ang mangyayari. Lahat ng mga nuclear war, lahat ng mga lindol na pagkalalakas-lakas, mararanasan during that time. Kaya huwag niyong pangaraping maiwan. Okay? Number five. Ang Antikristo ay hinulaan na sa Biblia. Again, ang Antikristo ay hinulaan na sa Biblia. Akalain ninyo, isang individual ha, isang individual lang siya na hindi pa lumalantad, nahulaan na. Di ba? Kaya lang, ang problema, ang problema, kapag kami mga ganyan na hula, minsan pag dumating na yung hinulaan, dinededma. Di ba? Parang si Jesus Christ, hinulaan siya eh, dun sa Old Testament. Pagdating niya, dinedma siya. Pinapako pa nila sa krus. Di ba? So, ang Antikristo, pagdating ng mga, pagdating ng tribulation, mabubulagan yung mga tao. Mabubulagan sila. Although may mga magiging mga born-again Christians pagdating ng tribulation, pero maraming magpapatatak doon sa tatak ng halimaw na ito. Halimaw po ang Antikristo ang tawag. Ano? Unang halimaw siya, first beast. Dahil ito po ay uh, nagbibigay ng comfort sa mga tao. Dahil during that time, ang hirap talaga ng buhay. Kaya sabi niya, okay, kung wala kayong tatak, hindi kayo makakabili. Hindi kayo makakapagbenta, hindi kayo makakapunta sa mall. Merong itatata, merong ilalagay na biochips, no, sa inyong, sa kanilang mga kamay. Yung mga maiiwan, no? Ayaw kong sabihin na kayo yun. I hope na nakikinig dito, ma-rapture tayong lahat, ano? Pero doon sa mga maiiwan, may biochips na ilalagay, then igaganon lang doon sa isang machine, madidetect na kung may tatak nga o marka ka ng halimaw, ito ang Antikristo. Ngayon, tanungin niyo po ako, naipanganak na ba ang Antikristo? Hinog na hinog na po siya. Anytime now, lalantad na po. Anytime now, mararapture na kasi po tayo. Una tayong papaitaas. Una tayong mararapture. Kaya ito pong mga vlogs na ganito tungkol sa Antikristo, very important po ito. Sapagkat pag na-rapture na tayo mga born-again Christians, mananatili po sa YouTube itong mga ganitong mga uh, aralin o mga paksa tungkol sa mga end times, at naniniwala ako, pagdating ng Great Tribulation, maraming maghahanap tungkol sa mga uh, ganitong paksa. Sapagkat hahanapin nila, paano ba talaga, ano ba ang nangyayari, what's really happening, then they will go to YouTube and some other platforms, kung may mga post sa Facebook tungkol dito, kung may mga videos din sa Facebook, Instagram, o kung ano-ano mga platform, maghahanap talaga sila para malaman nila what is really happening. And then makakakilala nga sila, hey, Antikristo pala yan. Then, ayun na. Hindi sila, yung iba doon hindi magpapatatak. And then ipapatugi sila ni Antikristo at ipapupugot ang kanilang mga ulo. Pero, Nagtagumpay sila sapagkat sila ay maliligtas at makakapiling natin sa langit. Sapagkat tayo mga church age people, tayo mga church age generation, tayo po ay na-rapture na kasama natin si Jesus. Mag-subscribe ka na rito. Matututo ka rito. I-share mo ang video nito. Masaya dito. Si Jesus ang bida rito. Walang ibang bida rito. Itataas natin si Jesus dito. Actually, mataas na po siya pero I mean, ililip natin lalo ang kanyang pangalan. Lalo na po ngayon, last days. Pag born again believer ka, born again Christian ka, hindi ka matatakot sa rapture. Aabangan natin si Jesus. As always, He truly loves us all.